Yan, hello, hello, hello mga ka-driver. Welcome to my channel, K.A.G Driver Vlog. Isa na namang mapagpalang araw para sa ating lahat ngayon. So, for today's video guys, gusto ko lang i-share yung aking konting natutunan. Ha? Sa mga kagaya ko, sa mga katulad ko ng mga baguhan lang sa YouTube, sa YT. Gusto ko lang i-share sa inyo kasi may mga nagtatanong paano daw mag-set ng Premiere at paano mag-clear history. So, i-share ko lang dun sa mga baguhan, sa mga katulad ko na baguhan pa lang. Para kaunting share lang po, kaunting kaalaman lang pa kung paano mag-set ng Premiere, no? Pero bago po ako mag-start ng aking video, huwag po kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe to my channel, K.A.G Driver Vlog. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe mga idol, mga ka-driver. At huwag niyo kalimutan pindutin ang ating bell button para updated kayo sa ating mga videos. So, tara, kaunting kaalaman para may share ko rin sa inyo yung aking natutunan kung paano mag-clear history at kung paano mag-set ng Premiere. So, tara guys, samahan niyo po ako. Guys, nung una kasi nagtatanong-tanong din ako sa mga kapwa natin na nag-YouTuber, nag-YouTube, nagba-vlog. So, nagtanong-tanong ako paano mag clear history at kung paano mag-set ng Premiere. So, nahirapan talaga ako kasi tinuturo nila sa akin is kailangan ko pa mag-sign in sa Chrome. So, medyo sa kalikutan ng aking utak sa paghahalongkay ko sa aking YouTube. So, nakita ko, napakadali lang pala guys. Napakasimple lang mag-set ng Premiere. So, ngayon, ipapakita ko lang sa inyo. So, hindi ko lang alam kung pare-pareho ng way. Pero, yung kasi yung pinakamabilis na way para sa akin. So, samahan niyo ako guys, ipakita ko lang kung paano, no? Yun lang yung kaunting natutunan ko. So, tara, samahan niyo ako. Guys, ipakita ko sa inyo kung paano ha, yung natutunan ko lang. So, baka sakali na doon sa mga baguhan, sa mga katulad ng mga baguhan sa YouTube, sa YT, sa pagbablog. So, para baka sakali lang may tulong sa inyo. So, una, punta muna tayo sa YouTube. Punta tayo kay YouTube, no? So, punta kayo kay YouTube. Punta tayo sa YouTube, no? Ayan. Tapos, yung inyong channel. So, punta natin yung ating channel, no? Ito yung ating channel. Ayan. Nandito sa baba yung may nakalagay na U. Tapos, punta tayo sa settings. Ito. Settings. And then, hanapin natin yung manage all history. Ito. Ayan. So, manage all history. Ito sa ating main channel, no? Manage all history. Kailangan kasi malinis. So, delete. Nakita niyo yung delete. Yan, delete. And then, delete all.
Then, delete again. And got it. So, ayan. So, malinis na siya. Na-clear na siya. So, kung paano mag-set ng Premiere. <coughs> So, sakit ng lalamunan natin. Pakita ko lang sa inyo paano mag-set ng Premiere, no? So, ito example lang. So, punta tayo sa ating YouTube. O, yan. So, punta tayo sa ating channel. Then, nakita nyo yung plus. Pindutin nyo lang yung plus. Yan. Plus. Tapos, so nakita nyo yung upload video. Kita nyo yung upload video. Pindutin nyo lang yung upload video. Yan. So, ito ay ano lang, sample lang natin, no? Dito tayo sa, ano kasi ito eh, parang karera ng bike. So, ito sample lang. Testing lang natin. Ito. Ito na lang ito. Bike race. Yan. So, next. Hindi natin yung next. Yan. So, syempre, maglalagay kayo ng caption. Caption or title, no? So, ilagay ko na lang dito. Ito kasi guys, sample lang to para makita nyo lang. Lagay ko na dito, bicycle race na lang. Bicycle race, no? No. Ay, huwag natin kalimutan guys, kailangan pala yung ano natin, big letter, no? So, big letter natin yung B. Yan. Big letter, tapos yung R, no? Big letter. Yan, bicycle race. And then guys, pindutin niyo yung check. Ito, makikita nyo. Yan, check. Tapos, kung paano tayo magsiset ng Premiere, punta lang kayo dito, yung, di ba, kita nyo yung public, yung visibility. So, punta kayo sa visibility. Then, yan, nakita nyo yung visibility, di ba, naka-public siya. So, ang gagawin nyo is, pindutin nyo yung set as instant premiere. Yan. Nakita nyo to, yung may box. Yan. Check nyo yung may box. Ayan. So, yan, nakaset na siya guys. Nakaset siya para sa premiere. Tapos, kayo yung maglalagay ng schedule. Ayan. No? So, pipili kayo ng schedule. Yan. Ayan. Halimbawa, at 27. Sample lang guys ha. 27. Tapos, okay. Tapos kayo yung maglalagay ng oras kung anong oras nyo gusto. Pipili kayo ng oras. Then, okay. Oh. Tapos, set as premiere. So, ganun lang guys. Napakasimple. And then, back. Back nyo na siya. Yan. Tapos, nandito yung next. Yan. Ito yung next. Yan. Tapos, kailangan guys, no, it's not made for kids. Huwag nyo kakalimutan ito guys kasi napaka-importante nito, no? Kailangan naka no, it's not made for kids. Ayan.
So, ayaw niya. Ayan. So, kailangan ganyan. Tapos, upload video. Ito yung upload video guys. Yan. I-upload nyo lang siya. Ayan. So, kung napakita nyo, nag-upload siya, di ba? Nakita nyo. Upload to your video. So, hintayin nyo lang siya. Hintayin nyo lang. Hintayin nyo lang siyang mag-upload. So, ayan, nag-upload siya. Loading. So, medyo, titingnan natin, medyo matagal yata siya mag-upload, no? Wait lang natin siya mag-upload and then makikita natin siya sa ating videos. <clears throat> No? So medyo matagal siya mag-upload. Guys, upload complete. So tingnan natin, makikita natin siya. Punta tayo sa ating channel. Then, ayan, view natin yung ating channel. Tapos, makikita natin siya nandito na siya kung siya ay nag-upload. So, ayan guys. Upcoming. Ayan o, bicycle race. So, na-upload na siya. Ayan. So, okay na, na-upload na. Guys, sana ay meron kayong natutunan, lalo na doon sa mga kagaya ko ng mga baguhan lang din. So, sana may na-share akong blessings. I mean, na-share akong blessings. May na-share akong kaunting kaalaman sa inyo, no? So, hanggang dito na lang ang ating video at huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa ating channel, K.A.G Driver Vlog. Thank you guys! Maraming salamat!